Hi everyone! Welcome sa ating Fane Faith. Nag-vlog ako kahapon pero hindi natapos and chine-check ko yung aking YouTube na Fane Faith. Na found out ko na hindi na pala ako kasama sa, hindi na pala ako partnered sa Y T program. So, may bago silang ano ngayon guys, na kung saan kapag hindi ka laging nag-upload, hindi ka nakakaabot ng watch hour, hindi mo na-maintain yung watch hour mo, so kahit na-monetize ka, pwede palang matanggal yon. So, ang eligibility nila as of October twenty-four, twenty twenty-four, meron ka dapat five hundred na subscriber. Tapos, kailangang mag-upload palagi ng mga videos, no? And makaabot ka ng three thousand watch hour. So, dati, kailangan makaabot ka ng one thousand na subscriber. Dapat meron kang four thousand watch hours. And dito sa forty-eight public short views, kailangan makaabot siya ng three M. three minutes. Parang ganyan. So, mag-apply kapag narating mo na yung eligibility. eligibility. So, uh, konting ano lang guys na papat-, papatuloy pa rin tayo sa Fane Faith. Nag-update lang ako pero uh, sad siya for me pero wala akong choice kasi nga busy talaga, and lately tinatapos ko yung booklet dahil sa marami tayong na-attendan ng mga seminar, so meron ding nire-require yon ng mga outputs. And sobrang na-stress ako konti pero sinusubukan ko na i-adapt or maging relax, maging chill at ibalik yung kung ano yung kasi naano ako sa new schedule ko, hindi na ako advisor ngayon, meron na tayong SPED learners na hinahandle. At the same time, merong five na regular classes. So by the grace of God lang talaga na makakapagpatuloy tayo dito na talang bonggang-bongga. So hindi madali yung buhay ng teacher, pero by the grace of God, sabi naman, I can do all things through Christ that gives me strength. So still, it's the Lord who put me here. So kailangan kong magpakatatag, kailangan akong bumangon, kailangan akong tumayo sa sarili kong mga paa, kailangan kong ibalanse ang buhay-buhay, ganyan. So ngayon ay hapon na, papauwi na din kami, pero habang hinihintay ko pa din yung husband ko, pumunta siya sa San Franz dahil meron siyang kinuha doon ng mga seedlings. So I have to update my Fane Faith na channel. Sana okay ang lahat. Wala akong nais na i-upload dito sa channel na ito. Meron mang mga kaunting mga na, na na-i-upload na hindi ayon sa pamagat ng ating channel no, na Fane Faith. Pero sinusubukan ko talaga na kung maari ang ma-upload sa channel na ito ay all about lang sa faith. Um, anything, God's Word, any question na pwede nating sagutin, Anything related to our faith in God, mga questions. So dito, meron ako mga ina-upload tungkol sa mga false prophet and all. Pero gusto ko mag-focus solely sa word lang talaga ni God. So hindi na natin yon, hindi na, na hindi na hindi na ganun yung mga ano natin. So kasi dati nagta-topic ako ng mga ano sa mga false prophet. Pero ang importante ngayon na ma-share talaga natin ang word ni God. So far, meron akong maraming natutunan, and isa sa mga natutunan ko na gusto kong i-share is yung trabaho ng kaaway sa buhay ng tao na kapag uh, ma- may mga tao na hindi tayo gusto, uh, meron silang mga ginagawa para masaktan tayo, para ma-down tayo, para mawala tayo sa ating katinuan. Maraming mga taong ganyan, hindi natin sila parang kaibigan, parang kaaway natin sila sa araw-araw at hate na hate nila tayo. So hindi, hindi, by the way, this is all for Christian. This channel is for Christians kasi parang hindi nakaka-relate yung iba. Pero pwede ka rin dito at pwede tayong magsimula o pwede kayong magtanong sa kung ano yung mga pinag-uusapan namin natin dito. So, merong mga Christian kasi na as tayo, no, yung pero lahat naman, no, parang nagki-claim na Christian tayo. Pero hindi tayo pwedeng maging Christian, guys, kung Christian lang tayo sa salita pero sa actions natin hindi nakikita. Meron pa ring hatred, meron pa ring masasamang mga salita na lumalabas sa ating mga bibig. Meron pa ding uh, time na parang ayaw na nating mag-serve, parang mga lukewarm tayo na Christian, kumbaga na uh, gusto, gusto ng Panginoon, hindi lang tayo nagpo-profess na tayo ay Christian, pero lukewarm na Christian. So dapat kung magiging hot tayo para kay Lord, ang fire natin will keep burning sa Kanya lang. Hindi yung hot tayo tapos cold tayo, hot na naman, cold. Kung meron tayong mga kasamahan na Christian, Christian din tayo. Pero pag meron tayong kasamahan na mga worldly, doon din tayo sa mga worldly, sumasabay din tayo sa mga ginagawa nila. Hindi ganun ang gusto ng Panginoon. So sana maging, maging strong tayo in the Lord. And katulad ng sinabi ko, meron akong natututunan na trabaho pala ni, ang trabaho pala talaga ni Satan is ipahamak tayo, hindi tayo maging... Ngayon ko lang naintindihan masyado yung salita ng Panginoon na sa John ten ten na um, the, the enemy comes, no, yung parang gano'n na uh, para to steal, to kill, and to destroy. So, lahat ay ginagawa ng kaaway para tayo ay ma-discourage, para tayo ay malihis ng landas, mawala tayo sa pag-serve kay Lord. Yung mga ganon, no, na mawawala tayo sa focus kay Lord. Ginagawa ng kaaway lahat-lahat para tayo ay maputol sa pag-serve kay Lord. So bilang mga Christian, we have to guard our hearts. Dahil lahat ng ng ginagawa ng kaaway ngayon, nakafocus sa mga Christians. Kapag nakikita niya na tayo ay hadlang sa kanilang kingdom, sa kingdom ng kaaway, ginagawa niya ang lahat para tayo ay matamaan at tayo ay malaglag. So, kumbaga, we have to guard our hearts na hindi natin hayaan lahat ng mga negativities, lahat ng mga hindi magagandang mga bagay papasok sa ating mga, mga isip, sa ating mga puso. So, focus lang tayo sa word ni Lord kasi yung mga kaaway natin dyan sa labas, kahit sino pa yan sila, hindi sila talaga yung totoong kaaway natin. Kung hindi, ang kaaway natin ay si Satan mismo, yung mga demonyo niya na ginamit lang yung taong yan para ikaw ay masira, para ikaw ay mawala, para ikaw ay ma-discourage. So, wala namang imposible sa Panginoon. At kung nasa kay Lord tayo, wala at wala na kahit na sinong makakahadlang, kahit ang demonyo pa yan, hindi yan siya naka, hindi yan siya makastop sa kung ano yung pre- prepare ni Lord. Whatever God has started on you, He will really finish. So sa lahat ng katulad ko na ka, na Christian, na hirap binabalanse yung buhay, no, sa bahay, sa trabaho. Uh, how I wish kung ako lang, ang gusto ko talaga ay, yung dream ko talaga is mag ano lang ako, mag-work from home sa bahay na marak- malaki yung susweldoin ko. Gusto ko magtrabaho as V A. Gusto ko, kung ako yung masusunod, ayoko dito kasi sobrang nakakapagod at sobrang dami ng mga hindi ko gusto, yung parang dami kong ano. Pero dahil hindi na ako yung, hindi na tayo yung dapat na, um, hindi na yung will natin ang dapat na mag-succeed. So will na ni Lord, yung purpose niya yun, yung mag-prevail. So mahirap man siya pero kailangan natin i-balance ang lahat. So encouragement ko sa lahat na magpatuloy tayo. Gagawin natin yung best natin, not for men, but we will do everything for God as if we're working for God as our master. No, hindi, hindi sa principal natin, hindi sa I S coordinator natin, hindi sa kung sino-sino ang nandito. But we will continue to serve and we will continue to give light to our students. Kasi ang mga estudyante ngayon, sobrang kawawa sila. Uh, they are also enchained, are nasa bondage din sila ng spirito ng addiction sa mga cellphones. Kawawa sila kasi yung family nila broken, apektado sila masyado. Ang dami ng mga pwede natin gawin as teacher na Christian. So, habang nandito tayo, merong ipapagawa si Lord, kaya laban lang sa buhay. Pagpapatuloy natin yung ating mga video sa susunod na mga araw ay I really, ano, challenge myself kasi alam ko meron din ginagawa si Satan sa akin past few years ba, or parang nawalan ako ng gana sa aking channel kasi ang dami ng lies and negativities na, ay, walang nanonood sa'yo, hindi gusto yung mga sinishare mo dyan, hindi maganda yung content mo kasi nagsishare ka ng word and ganito lang yung mga topic mo kasi dapat ang, mag- ang maganda, di ba, yung nagpapatawa, sobrang seryoso mo, ang dami ng lies ng kaaway, pero I have to really stand and I have to really believe na kahit na walang tao na nagkakagusto sa ganitong mga content, si God ay siya yung ipiplease ko at siya yung dapat na matuwa sa ating buhay. So laban tayo mga moms and mga teachers sa ating buhay sa araw-araw. I really pray na kahit napapaos na tayo, merong mga sipon o whatsoever sicknesses in this, in the name of Jesus, we wish we shall be healed and magkaroon tayo ng good health palagi para patuloy natin na ma-serve si Lord, magagawa natin kung ano yung mga purpose niya sa ating mga buhay-buhay. So shalom everyone and goodbye. Thank you so much for coming into our channel sa Fane Faith. Meron tayong Facebook page at meron din tayong um, YouTube channel. So kahit na haggard tayo, so paghapon na ganito na yung itsura natin, um, still the Lord is worthy to be praised and dapat pa din siyang pasalamatan at sa kanya yan lang yung lahat ng mapapuri at pagsamba. So medyo late na tayong nakatulog, late tayo matulog. Ang dami talaga ng kailangan gawin. So binabalanse ko lang yung buhay-buhay natin. Sana kayo din, okay lang kayo dyan. And God bless. I declare peace and blessing. I declare healing. I declare prosperity in you in the name of Jesus. Bye!